Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Sabi nila, hindi raw kayang tiisin ng isang magulang ang kanyang anak, kahit pa ito ay nagkasala sa kanya. Nakaya raw ng isang magulang na gawin ang lahat para mabuhay at maitaguyod ang kanyang anak. Pero paano nga ba natin masasabi na tayo ay naging isang mabuting anak sa ating mga magulang? Sapat na ba na suklian natin ang pagluwal at pagmamahal na ibinigay nila sa atin? O dapat lang na gawin natin ang isang bagay na gusto nila, kahit palabag naman iyon sa ating damdamin? Katulad na nga lang ng istoryang ibabahagi natin ngayon, na kahit ilang beses na siyang pinahirapan ng kanyang mga magulang, ay patuloy pa rin siya sa paggawa ng kabutihan sa mga ito. Ngunit ang tanong, hanggang saan lang nga ba niya kayang magsakripisyo para sa pagtanaw ng utang na loob? Itago niyo na lang ako sa pangalang Claire. Nanggaling ako sa pamilyang salat sa yaman, sapagkat imbes na maghanap buhay ng maayos ang aming mga magulang, ay mas inaatupag pa nila ang kanilang bisyo. Panganay nga pala ako sa aming limang magkakapatid. At bilang ate, ay ako na ang halos na gumagawa ng responsibilidad ng mga magulang namin. Pareho kasing may bisyo sila nanay at tatay. Sa katunayan nga, ay kadalasan ay inuumaga na sila sa sugalan. Pag-uwi naman nila ng bahay, ay imbes na kamustahin o tanungin man lang kung nakakain na ba kami, ay sermon pa ang isinasalubong nila sa amin. Lalo na sa tuwing natatalo sila sa sugalan. Sa totoo lang ay napapatanong na nga lang ako minsan sa sarili na kung bakit sa dinami-rami ng pwede naming maging magulang ay sila nanay at tatay pa ang napunta sa amin. Mababait naman kaming bata, masisipag at magalang. Pero bakit sa dinami-rami ng tao dito sa mundo ay sa mag-asawang wala pang pakialam sa amin kami napunta? Na pagkatapos kaming iluwal, ay para bang ang gusto nila ay kami na ang bahala sa sarili namin. Sa pagkakaalam ko kasi ay hindi naman natatapos ang tungkulin ng isang magulang sa kanyang mga anak, di ba?
Pero bakit sila nanay ay kayang-kaya na nila kaming iwanan? Kahit pa nga alam naman nila na nasa murang edad pa lang kami. Na mas gusto pa nilang magsugal at mag-ubos ng pera doon kesa ipampakain sa aming mga anak nila. Claire, ano ang ulam natin? Nakapagluto ka na ba? Tanong sa akin ni nanay nang dumating ito galing sugalan. Hindi pa po, Nay. Wala po kasi kong iluluto. Dahil wala pong masyadong tao sa simbahan, kaya hindi kami nakapalimos. Tugon ko naman dito. Ano ba yan? Gutom na gutom na nga ako, wala naman palang pagkain. Anas ni nanay, sabay labas uli nito ng bahay namin. Hindi ko naman alam noon kung ano ba ang aking gagawin. Dahil imbes na sila nanay ang umintindi ng kakainin namin, ay ako pa ang nag-iisip kung saan ba ako kukuha ng kakainin naming magkakapatid. Mabuti na nga lang ay may mababait kaming kapitbahay na kung minsan ay naaawa sa amin. Kaya kahit papano ay nakararaos kami. Sa araw-araw na nagdaan ay tanging pamamalimos lang at paglilinis ng sasakyan ang ipinambibili namin ng pagkain. At kung mamalasin naman ay wala talaga kaming nauuwing pagkain. Kung kaya't napipilitan kaming mamulot na lang sa mga restaurant na may itinatapong pagkain. Sa murang edad ko noon ay halos napagdaanan ko na yata ang lahat ng hirap para lang mabuhay kaming magkakapatid sa mundong ito. At sa edad ko rin yon ay natuto ko kung paano harapin ang hamon ng buhay nang walang tulong ng aking mga magulang. Sapagkat nandyan nga sila kasama namin. Pero wala namang pakialam. Kaya nga ipinangako ko noon sa sarili ko na kapag ako ang nagkaroon ng sariling anak, ay hindi ko hahayaan na maranasan niya ang hirap na naranasan naming magkakapatid. At kahit anong mangyari, ay pipilitin kong mapagtapos sila ng pag-aaral. Nang sa ganon ay hindi sila matulad sa akin. Pero bago yon, ay pangarap ko munang mabago ang buhay naming magkakapatid. Ayoko kasing ganito na lang kami habang lumalaki. Kung walang pangarap para sa amin ang aming mga magulang, pwes ay iba ko. Dahil kahit ganito lang ako, ay may pangarap din akong nais matupad. At iyon ay tanging magagawa ko lang kung iibahin ko ang landas ng aking patutunguhan.
Nang magdalaga na ako ay naisipan kong pumasok sa isang mayamang pamilya bilang kasambahay doon. Mayroon kasi kaming kapitbahay na nagsabi sa akin na baka gusto ko raw mamasukan dahil nangangailangan pa raw ng isang kasambahay ang kanyang amo. Hindi naman na ako nagdalawang isip pa na tanggapin yon. Kahit pa nga hindi iyon alam ng aking mga magulang. Tutal naman ay wala ring pakialam sa akin ang mga ito. Kaya hindi ko na rin iyon ipinaalam pa sa kanila. Sa katunayan nga, ay uuwi lang ang mga ito kung kailan nila gusto. Dahil ang asta nila ay para bang wala silang anak na dapat asikasuhin at alagaan. Kaya naman nang pumasok ako bilang kasambahay, ay sa kapatid kong sumunod sa akin sila ibinilin. Bukod doon ay pinapatingnan ko na rin sila sa kapitbahay naming nagmamalasakit. Simula kasi nang umalis sila nanay ay hindi na ito bumalik pa. At balita ko mula sa aming mga kapitbahay ay sumama na raw sila ni tatay sa isang mayamang negosyante. Kaya buhat noon ay ako na tuloy ang tumayong ama at ina sa aking mga kapatid. At sa edad ko nung 16 ay pilit ko namang ginampanan yon. Mabilis na lumipas ang panahon. Hanggang sa hindi na nga bumalik pa sila nanay at tatay. Simula naman nang abandonahin kami ng mga ito ay naging maayos naman ang buhay naming magkakapatid. Mabuti na nga lang ay mabait ang naging amo ko at pumayag ito na mag-uwian ako. Bukod doon ay araw-araw din niyang ibinibigay ang sweldo ko para naman daw kahit papano ay may ipanggastos kami. Labis talaga ang pasasalamat ko sa aking amo dahil nauunawaan niya ang aming kalagayan. Madalas din niya ako kung pauwian ng mga pagkain para daw sa aking mga kapatid. Buong akala ko nga noon na simula na yon ang pagbabago ng aming buhay. Na si Ma'am Amanda na ang susi para maging maayos na ang buhay naming magkakapatid. Subalit hindi pa man ako nagtatagal sa bahay nila Ma'am Amanda, ay bigla namang umuwi sila nanay. At ang masakit ay imbes na matuwa ito sa pagbabagong nangyayari sa amin, ay mas lalo lang niyang inilagay ako sa alanganin.
Nang umuwi sila nanay ay nagulat na lang ako nang biglang tila bumait sa amin ito. Sa totoo lang ay para bang may iba rito. Lalo na nang bigyan niya ako ng mga damit na halos puro pang sexy lahat. Nagtaka naman ako kung bakit puro ganon ang ibinigay niya sa akin. Kaya naman tinanong ko siya kung para saan ang damit na yon. Para sa'yo talaga anak lahat yan. Kakailanganin mo yan sa bago mong trabaho. Anya sa akin nito. Bagong trabaho? Nay, may trabaho na po ako at masaya na ako doon. Pahayag ko naman dito. Anong masaya? Simula ngayon, hindi ka na papasok doon. Pinasok na kita sa club, doon sa may-ari ng pinagkakautangan namin ng tatay mo. Anas naman ito. Ayoko, Nay. Hindi ako papasok doon. Tugon ko naman sa kanya. Sa ayaw at sa gusto mo, wala ka nang magagawa. Kailangan mong pumasok doon kapalit ng kalayaan ng tatay mo. Dahil kung hindi, mabubulok na yung tatay mo sa kulungan. Wika pa ni nanay na nagpalumo sa akin. Wala naman akong nagawa nung mga panahon na yon, kundi sundin lang si nanay. Natakot kasi ko na baka totoo nga ang sinabi nito, na kapag hindi ako nagtrabaho sa pinagkakautangan nila, ay baka pati raw siya ay ikulong nito. Sa unang pagkakataon ay nakita ko kung paano makiusap sa akin si nanay. At bilang anak niya, ay hindi ko pala kayang makita na ganun sila. Kaya naman bago sumunod kay nanay, ay nagpaalam muna ako kay Ma'am Amanda bilang pagrespeto at pagtanaw na rin ng utang na loob dito. Pero imbes naman na magalit ito, ay sinabi pa niyang kung gusto ko raw bumalik, ay open ang bahay niya. Halos napaiyak pa nga ako nang yakapin nito. At masasabi kong sa kanya ko lang din naramdaman ang pagmamahal ng isang ina. Sa totoo lang ay masaya ako nang makapagtrabaho sa bahay ni Ma'am Amanda. At kung ako nga ang papipiliin, ay mas gusto kong manatili doon. Ngunit sa sitwasyon ko ngayon, ay kailangan kong sundin si nanay. Dahil sa ayaw o gusto ko man, ay wala rin akong magagawa.
Tutal naman ay nangako rin siya na magbabago na ito at hindi na muling aalis pa. Kaya dahil doon ay pumayag na rin ako para na rin sa ikabubuti ng mga kapatid ko. Kaya pagkatapos kong magpaalam kay Ma'am Amanda, ay dinala na ako ni Nanay sa club na papasukan ko. Halos manliit naman ako nang makita ang lugar na kung saan ako magtatrabaho. Kinumbinsi ko pa nga nun si Nanay na baka kako pwedeng iba na lang ang maging trabaho ko. Ngunit mariin lang itong tumanggi at pilit na iginiit ang naging kasunduan namin. Ipinakilala muna ako ni Nanay sa may-ari bago ako nito iwanan doon. Nanlumo naman ako nang malaman mula dito na ipinambayad utang lang pala ako nila Nanay. Nabaon daw kasi sa utang ang mga ito nang nagsusugal pa sila. At imbes na magbayad daw, ay ako ang ipinangako ng mga ito. Hindi ko nga nun alam kung ano ba ang mas masakit sa ginawa sa akin nila Nanay. Yung bang pag-abandona nila sa amin at ipaako ang responsibilidad nila o yung heto na ipinambayad utang lang nila sa perang ginastos lang sa bisyo. Napahagulgol na nga lang ako nung mga sandaling yon. Lalo na nang pagbantaan ako ng may-ari na wag na wag daw akong tatakas doon. Pilit ko namang sinikmura na lang ang lahat. Hanggang sa unti-unti na ring natanggap ang aking kapalaran. Ipinagpasa Diyos ko na nga lang ang nangyayari sa akin yon. At umaasa na isang araw ay may taong tutulong sa akin upang makawala sa madilim na lugar na yon. Hanggang sa hindi ko nga akalain na didinigin yon ng nasa itaas. Sa pagtatrabaho ko sa club ay kung sino-sino na ring lalaki ang nakatable ko. May mga bata, matanda, bansot, panot, at kung ano-ano pa ang itsura. Ngunit ang lahat ng yon ay hanggang usap at hawak lang ang naibigay ko. Kahit pa nga malaki ang i-offer nila sa akin. Subalit nang bumisita ang kaibigan ni Madam Gracia, ay wala na akong nagawa pa. Lalo na nang ako ang piliin nitong mai-take home.
Pilit nga sana akong tumatanggi rito. Ngunit nang sabihin ng may-ari na malaki pa raw ang utang sa kanya nila nanay, ay napilitan na rin akong sumama. Maiyak-iyak pa nga akong hinila ni Madam Gracia sa kotse nito. At nang makasakay, ay pilit lang ang ngiti ko sa kaibigan niya. Walang kibo naman akong tumabi dito, habang ang may-ari ng sasakyan ay patingin-tingin lang sa akin. Hanggang dito po muna ang aking kwento. Sa palagay niyo po, anong buhay kaya ang naghihintay sa akin sa pagsama ko sa lalaking kaibigan ni Madam? Katulad pa rin kaya ng buhay na mayroon ako na puro hirap lang ang dinanas? O ang lalaki na kayang ito ang magbibigay ng liwanag sa madilim kong mundo? Well, abangan niyo po yan sa susunod na araw. Muli, ako si Claire at ito ang kwento ng buhay ko.